Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Dapat nga ba siyang mapasama talaga dito sa Big Five? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang pageant tayo ngayon. So ito nga, kahapon naglabas na naman ang Missosology ng kanilang Big Five para sa taong twenty twenty-four. Ito nga ay syempre ang Miss Earth, ang Miss International, Miss World, Miss Universe at Supranational. So maraming nagko-question na bakit hindi masama-sama ng Missosology ang Miss Grand International. Actually, tinanong ko na yan kay Pawi. Sabi ni Pawi, to, to be honest, Sam, dapat talaga belong na siya. Yes, ako para sa akin, yes, dapat talaga belong na ang Miss Grand sa Magic five or gawin nilang Magic six. Wala namang kailangan tanggalin dun sa five kasi parang feeling ko dapat talaga nandiyan dyan yan. So kung nadagdag nila ang Supranational, eh dapat idagdag din nila ang Miss Grand. Kasi in fairness naman sa Miss Grand, yes, medyo maintriga ang Miss Grand kung iisipin mo. Ito yung dapat nilang ayusin sa pageant nila kasi ito talaga yung nakaka-chip sa kanila. <laughs> Yung medyo parang, ano tawag dito, yung lagi na lang may issue. Yung mga national director, kung sino-sino pa. So, ito yung dapat nilang maklaro para, alam mo yun, totally na matawag na sila na major or isa sa mga malaking pageant. In fairness naman sa Miss Grand, hindi naman na natin kailangan tawagin itong minor pageant kasi isa na siya sa mga talagang maituturing mong isa sa mga big pageant ngayon dito sa mundo ng pageantry. I-deny mo man yan o hindi, isa ka sa mga nag-aabang dito sa Miss Grand, di ba? So ako para sa akin, dapat mapabilong na siya dyan sa mga malalaking pageant na yan. At tulad nga na sinabi ko, in fairness naman sa Miss Grand, umabot na siya ng mahigit dekada. So hihintayin pa ba natin yung twenty years para malagay siya dyan?
But kung ayaw naman ilagay dyan, wala din naman tayo magagawa. Pero I think si Miss Grand hindi rin naman siya naghahabol na, oy, dapat belong ako dito. Dapat isa ako doon sa mga mapasama ninyo. Kumbaga parang ando doon siya na ang target niya ay keep going para sa kanyang pageant. Pero eto, may isa sa mga pageant na talagang gusto talaga nila mapabilong dito sa Big Five na to. Ito nga ang Miss Cosmo. Oo. Kasi ang Miss Cosmo talagang gusto niya pinapantayan o hinihigitan niya pa ang Miss Universe. At sabi niya nga, siya nga daw ang Miss Universe na bago. Di ba? So, yun. So, ako para sa akin, uh, ng Miss Cosmo, yes, maganda yung pageant nila. Kung talaga, kung tutuusin, isa to sa mga promising na pageant na pwede talagang lumago in the future. Pero, ayun nga, sa unang taon nila, medyo maintriga kasi nga, di ba, parang nagkaroon nga ng maling, ano, ewan ko kung anong tawag dyan. Basta masasabi ko ay yun. So maraming nagalit sa kanilang mga Pilipino at medyo parang feeling ko dito mahihirapan sila na makuha uli ang loob ng mga Pilipino na lalo na yung mga mahilig talaga sa pageant, or else siguro kapag pinanalo nila si Philippines baka ayun medyo umano naman sa kanila, kumbaga suman-ayon. So depende. Depende yan sa magiging sitwasyon. Depende kung susuportahan pa ba sila ng mga Filipino pageant lover, di ba? So yun, so medyo mahirap yan. Kasi parang feeling ko, uh, wag na muna sila maghangad ng more. Medyo bata pa naman sila. First year, parang first year gusto mo bilong ka kagad dito. Oh my gosh, medyo mahihirapan ka dyan. So kailangan mo munang patunayan pa yung sarili mo dito sa mundo ng pageantry kung paano mo mako-consistent yung sarili mo. Katulad ng Miss Charm. Yung Miss Charm sa totoo lang ha, isa to sa mga gusto ko sanang pageant. Kaya lang dahil nga hindi sila consistent sa mga kanilang schedule para sa kanilang coronation night, ay ito talaga medyo nagkaroon sila ng lamat dito na si ano eh, kumbaga tatak sa mga Pilipino na ay naku, yung pageant na yan, paiba-iba ng schedule yan. Kasi yung nangyari nung first pageant nila, ganun din yung nangyari sa second pageant nila. So I hope na sana next year, maayos na nila to ng bonggang-bongga para, alam mo yon, yung tiwala ng tao ay bumalik. Kasi napaka-importante kasi yung credibility na tinatawag sa isang pageant. Kung itong pageant na to ay medyo parang naramdaman talaga ng mga tagahanga or mga pageant lover na parang hindi siya credible, ayun. So medyo naliligwak talaga yung suporta ng isang ano, isang pageant lover sa beauty pageant na kung ano man ang sino man ang may hawak na organization na to, di ba? So yan. Kaya ayan yung Miss Cosmo at saka yung Miss Charm. So, I hope na sana talaga maging maayos sila ngayon taon na to at ma-prove nila sa mga pageant lover na isa sila sa mga kadapat-dapat talagang abangan, suportahan. Kasi napaka-importante no, na dapat alam nila kung sino yung market nila. Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin na, oh sige, bahala kayo kung ano yung gusto nyong isipin, eh bukas makalawa, wala na rin namang manonood, diba? So, yon. Pero kung akong tatanungin mo, may isa akong pageant na ito dapat talaga belong to dito sa Big Five. Ito yung Miss Intercontinental. Bakit ko nasabi? Maganda ang kanilang pageant, consistent ang kanilang format, consistent yung pageant nila na every year nagaganap nila, at higit sa lahat, ang pinakamaganda sa pageant ng Miss Intercontinental, ang galing ng kanilang proseso kung paano sila kukuha ng kanilang reyna, di ba? So isa to sa mga talagang kung tutuusin, dapat belong to dito sa big pageant. Plus, nandoon na hindi lang isang dekada ang tinagal ng pageant na to. Kung di, kung di ako nagkakamali, ah, umabot na siya ng apat na dekada o limang dekada. Kasi parang ang nauna ay ang Miss World, pangalawa ang Miss Universe, pangatlo ang International, and then sa totoo lang, ang sumunod sa mga to ay yung, ayun nga, Intercontinental. Sabi nga ni Miss Inter, ni Miss Intercontinental Organization noon na isa siya sa mga pinakamatagal ng pageant na, alam mo yon, consistent siya. Kaya sabi ko, in fairness dito sa ano, Miss Intercontinental, dapat talaga mabigyan din to ng recognition or dapat mabilong talaga siya dito sa Big Five na tinatawag. Kung tutuusin, may karapatan siya more than kay Supranational, ha? <laughs> O, diba? At saka kay Miss Earth, kasi bago pa si Miss Earth, eh, Diyos ko, andiyan na ang Intercontinental. So, ibig sabihin, dapat ang ranking talaga nila ay Miss Universe, Miss World, Miss International, and Miss Intercontinental. Saka mo na ipapasok dito si Miss Earth at saka si Supranational. So ngayon, idagdag mo ngayon dito si Miss Grand na siya yung pinakabata. Kaya kung lahat-lahat ng pageant na yan ay talagang titignan mo, edi magmumukha silang Magic seven, di ba? So itong si Miss Cosmo at saka si Miss Charm, saka na lang muna sila kasi marami pa silang dapat patunayan talaga at dapat ayusin sa pageant nila. So yon. So ako para sa akin ha, kahit sabihin nyo pang may Big Five dyan, para sa akin merong Magic seven. Ito nga yung Miss Universe, Miss World, Miss International, Miss uh, International, Miss Intercontinental, Miss Earth, Miss Supranational, and Miss Grand. So, yon. Ato ang ranking ko sa kanila. Kasi dapat talaga Magic seven sila at include natin ang Miss Intercontinental. Kasi kung tutuusin, dapat talaga bigyan sila ng recognition at bigyan sila talaga ng ano, spotlight para sa big pageant na nangyayari sa mundo, di ba? So, doon naman sa another pageant, katulad ng Miss Cosmo, Miss Aura, Miss Charm, I think in the future, siguro, saka sama pa si Miss Planet, oo, so yon in the future, si Miss Cosmo promising to in fairness. Bata pa lang kasi si Miss Cosmo kaya hindi pa siya talaga, uh, kumbaga, hindi niya paggamay kung ano ba ang meron sa pageantry. So, yun yung dapat niyang matutunan kung paano na makukuha yung market niya para matutukan ng husto. Tingnan mo ang Miss Grand. Hanggang ngayon talaga, marami talagang nanonood sa Miss Grand. Hindi ko rin naman masabi, oh, ang Miss Grand, ito na ang sumunod sa Miss Universe. Kasi syempre, isasama mo dyan yung haba ng taon, isasama mo dyan na ano ba talaga yung consistency nila. Pero in fairness sa Miss Grand, consistent siya sa bawat pageant niya at maayos ang pageant niya at bongga ang ipinapakita niya sa mga tao. Kaya hindi imposible na dapat talaga isama mo to dito sa Magic seven. And then, I think in the future, ayun, so lalaki pa at tataas pa si Miss Grand. I think so, ha? So, yun. Ngayon kasi, kung engaging ang pag-uusapan, malaki ang engagement ng Miss Grand talaga sa tao. So, pumapangalawa talaga siya sa Miss Universe. Sabihin mo man o hindi, talagang ako ha, according bilang vlogger ha, yung engagement ang pag-uusapan natin, malakas si Miss Grand. Pag pinag-usapan mo si Miss Grand at Miss Grand na, grabe, nakatutok ang lahat ng tao. Hindi lang ang Pinoy, yung mga taga-ibang bansa din. Plus, nandoon na talagang siya talaga yung pumapantay talaga kay Universe in terms of engagement. Kaya niya talaga lampasuhin si Miss Universe. Ramdam ko yun kasi syempre, nagbo-vlogs ako and I know <laughs> kung yung rating namin ay tumataas ng dahil sa engagement na ipinapakita ng Miss Grand at saka ng Miss Universe. Kung pag-uusapan natin ang Miss World, wala, medyo mahina ang engagement nito. Para ang Miss World, Miss Earth, Miss International, ayun, pare-parehas sila. Medyo okay-okay pa ang Supranational. Saka, Ayan, Miss Grand at saka Miss Universe. So, yan. So, yon. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Dapat nga ba maging belong nga ba ang Miss Cosmo sa tawagin siya sa mga top o big, ano, big pageant? Or masasabi mo ba na dapat kasama siya sa top five big pageant? <laughs> So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.